Hindi mo kailangang maging perpekto para manatili siyang tapat sa'yo. Hindi mo kailangang ibigay ang lahat dahil ikaw ay sapat. Yan ang dapat mong itatak sa puso at isip mo, na hindi kailangang magpakatanga para gawin kang mundo. Na hindi mo dapat ibaba ang sarili mo para lang hindi ka iwan at kalimutan. Importante ka. Sapat ka. Walang kulang sa'yo. Kaya huwag mong iisipin na ikaw lagi ang may kasalanan. Dahil siguradong gagamitin niya ito bilang kahinaan. Umayos ka at tatagan ang loob mo. Hindi ka isang laruan na ginagamit lang dito sa mundo. Tao ka. May nararamdaman ka. Kaya hindi mo kailangang maging sunod-sunuran sa mga sinasabi nila. Lahat ay may limitasyon. At hindi ka nila pag-aari sa habang panahon. Kaya huwag ka nang magmamakaawa pa. Sakaling ipagtulakan at itaboy ka niya, sapat na itong rason para lumayo at iwanan siya. Dahil ito ang realidad ng buhay. Maraming mapagsamantala. Maraming humihingi ng sobra. Maraming itinataas ang sarili para mapasunod ka. Ganyan sila. Makapangyarihan, pero huwag kang papasakop. Huwag mong isuko ang sariling kalayaan. Ayos lang na masaktan. Ayos lang na umiyak. Pero huwag mong isisi sa sarili ang lahat. Hindi mo kailangang sagarin ang sarili mo dahil lang sinabi niyang may kulang sa'yo. Hindi ito totoo. Siya ang may problema. Hindi siya marunong makontento sa isa. Kaya naman naghahanap pa ng iba at pinalalabas na may kulang sa'yo. Tapos sasabihin nahanap niya na ito sa nakilalang bago. Ganyan ang masaklap na sistema ng mundo. Kaya tumayo ka at huwag kang papasakop sa kanila. Hindi mo kailangang maging perpekto para mahalin ka. Dahil gaya ng buwan sa kalawakan, hindi sa lahat ng gabi ay buo at bilog ito. May mga pagkakataong kalahati, pero hindi ito kulang. Buwan pa rin ito, na walang pakialam sa sasabihin ng karamihan. Nariyan lang at pinapakita kung ano ito. Na kahit anong mangyari ay hindi apektado. Kaya naman, maging gaya ka rin ng buwan, na hindi sila pakikinggan at sa halip ay masaya kang ipinapakita sa mundo kung sino ka. Na hindi mo kailangang maging perpekto dito sa mundo na puno ng mapanghusga at mga abusado.